Hello guys, good morning. Today is December 18, diba? Ito pala nagre-release na ang Tekken 8 kay Clive Rosfield sa Final Fantasy 16. Kaya tingnan natin guys kung anong makikita nating resulta sa paggamit ng mga characters. Kaya mapapansin ko, kamukha-kamukha ko si Clive Rosfield. <laughs> Joke lang, joke lang, assuming yun. Kaya abangan nyo to mamaya para kung sino yung mas magaling mag Clive Rosfield ay magiging main na yan. Kapag di nagiging main na yan, depende lang sa mga naglalaro. Kaya abangan nyo to, ha? Goodbye!
Dito na.
Uy! Swordsman to swordsman.
Di ba sinama si ano?
Ha? Hindi kasama si Sean. Ayun o, ang angas. Si ano, si Clive.
Clive kasi.
Kamukha.
Clive.
Oh, kamukha ko yun eh. <laughs>
Oh lol, ang layo sa'yo.
Oh, pag tinubuan ako eh.
Asa ka? Pag tinubuhan ka ng bulbul, oh.
Bastos na ito. Ayun, naglalaban na. Si Conan versus ano, Marlon. Papracticein ko yung mamaya. Antayin nyo lang.
Oh lol. Ang dami kong oras makapractice to. Papalitan ng panalo.
Uy!
Page land time.
<laughs>
Isang video to.
Boy! Ano, pupunta ba daw si Angelo mamaya?
Punta siya sa school ng kapatid niya.
Ah, kaya pala. May pasok pala kapatid niya sa Iris.
Hindi sa Iris yun.
Saan?
Sa ano, yung bunso.
Putik ka na agas! May lumalabas na ano na alaga.
Sabi ko na, di ko na. Ah, ano ng ano niyan, range niyan eh.
Oh. Ongos!
Oh, dito.
Oh, tinan mo, tinan mo.
Sheesh!
Devil Trigger.
Nakaka-trigger yung lakas niyan. Ah, Beast form!
Kala ko sumama na yan eh.
Clive!
Sakit oh. Sarap.
Wala ka.
Sarap yan, boy.
Kinalahat eh.
More than half.
<laughs> GG, boy.
Can't wait tinerf nila si ano.
Wala, hirap makaalis sa stance doon.
Baka sa susunod, i-nerf yan si Clive.
Oo, oh, nerf talaga damage nito.
Can't wait ma-nerf.
Wala na. Wala na yung Dragon Abuser. <laughs> Wala ka. Ikaw ba yung red to, no, Conan?
Oo, si Dante.
Oo, si Dante.
Dante Kulapa.
Dante Gulapa. Sa DMC yun eh. Angas din eh.
Mas maganda yung cosplay kay ano, kay Victor si ano, si Verhil mismo, di ba?
Ay, wow, Jess.
Verhil?
Virgin?
Oh.
Siya yun eh, naka-blue. Lars, meron siyang ganon?
Di, nakabrush yung buhok ni Verhil.
Hindi pa nakikita yung parang katana niya yun.
Uy. Angas.
Ay, yung block.
Hey! Ayun na, papalag na.
Oh, go, nakano ko.
Ah, hindi.
Ay, malas. Shhh, grab na yun, boy.
Madaya yan. Bawal espada sa tournament.
Oh. Eh, bakit si Victor?
Bawal ba rin sa tournament?
<laughs> Oo nga. Dapat yung suntukan na lang eh. Eh, si Yoshimitsu nga may espada rin eh.
Oo nga eh.
Tsaka nagpauso ng espada eh.
Oh.
Kasi iba yung espada.
Siya yung nauna eh.
Dami kasi naiingit kay Yoshimitsu, bakit may espada?
Bawal nga din robot dapat eh. Madaya si Jack.
Bawal na lahat. Sige, bawal nga may paa dapat eh.
Eh, di bawal na lahat. <laughs>
Oy, madaya kasi dapat tao-tao lang yan.
Oh, dapat napalag ako. Fuck.
Eh!
Nag-iisip.
Panalo si Conan.
Si Eddie nakikita yung mukha, si Clive hindi. <laughs> Nadedetect yung mukha ni Eddie. Ayun, ayun, nadedetect na. Ayun, nadedetect na.
Detect na yung mukha niya. Autocam. Yan.
Ay, ay, ay.
Masayaw ka pa. This is my sword. Shield to depart sword.
<laughs>
Bakit just spam yan?
Palag, Jess, palag.
Palag, Jess.
Palag, Jess, palag.
Yan si Jess.
Palag, Jess, palag. Pumalag ka, Jess.
Pumalag ka, Jess.
Ginagawa mo, Jess, naglalaro ka ba? Tulog ka yata eh.
Oo. Kaya try ko lang eh.
Oh, oh. Oh, Jess, palag, Jess, palag.
Oh, oh. Block mo, low.
Mag-block ka, Jess, mag-block ka. Uy, gagi.
Oh, yan, yan.
Uy, gagi.
Follow up mo, follow up mo.
Oh, bugbugin mo, Jess, bugbugin mo, Jess. Oh, ba't rinap mo yung combo? Combo yun, Jess eh. Oh, oh, Jess. Oh.
Tuloy mo.
Oh, Jess, bumalag ka, Jess. Palag, Jess, oy. Oy, Jess, palag.
Jess, palag!
Mamamatay ka na, oh.
Shit.
Tumigil ka. Tumigil ka.
Oh.
Hindi ako mananalo maayos.
Hindi ka talaga manalo.
Hindi ako nanalo maayos dito. Ngayon ko lang nagagamit ito.
Ang angas nawawala yung ano, bar.
<laughs> Nawawala nga. Kaya nga kala ko una, cutscene yan sa map niya eh.
Gago, ang laki ng ano, damage.
Kalahati.
Hindi, puno pa kasi buhay mo. Ganun talaga.
Kala ko namatay.
Oh.
Jess, palag, Jess. Jess, bumalag ka naman, Jess. Wala ka pa panalo kanina pa.
Oo.
Oh.
Naka-clive ka na, Jess.
Ayan.
O sige, alam, may nahanap.
Nakita niya na yung armor. Oy, gago.
Ano nyo na yung may spam?
Nice, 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 nice. Follow up, Jess! Follow up, Jess! Oh, Jess! Palag, Jess!
Uy!
Jess!
Uy!
Palag, Jess!
Tumigil ka!
Ilaw pare mo!
Ipare mo kasi, Jess.
Yan.
Oh. Oh, Jess! Ang ginagawa mo, Jess?
Tama.
Patay ka na, Jess.
Oh, no, no.
Patay ka na, Jess. Sabi sa'yo eh. Ang bato kam. Ang bato dance.
Magkikingdom.
Ang bato dance kasi.
May shades yung bato ka.
Oo. Dapat kina-customize ni Eddie si, ano, si Abato mas maangas yun. Yung nakatali yung dreadlocks niya tapos nakabandana. Bas! Aba the blow!
Ang bato blow.
Ganda student teacher par. Ako rin. <laughs>
<laughs> Student teacher pa, target nila.
Ako rin maganda.
Yan.
Ay, student teacher. Kala ko student.
Student teacher mismo sa Iris. Ay pala favorite ni Angelo ah. Oh, Abado dance.
Yan na siya.
One hand daw eh. Sabi ni Marlene, one hand daw eh. Grabe ka na, grabe naman sa Angelo. Baka sabi ni Angelo na, "Ma'am, turuan mo ako magmahal." <laughs> Ganyan yung banat ni Angelo eh.
Hindi na daw pupunta si, ano, si Eris.
Hindi daw pupunta?
Hindi na daw siya pupunta.
Ah, ba't kayo pupunta yan?
Tungkol sa problema, ba't mo ako nadadamay? Hindi ka naman nadamay.
Abato Cam?
Sabihin niya, wala akong pera.
Ah, yun lang.
Yan na siya.
Tumigil ka na. Sige. Eh, <laughs> nice one.
Lagot ka, Jess.
Anong lagot ako? Di ako matatakot dito.
Matitikman mo yung, ano, hinagpis ng paghihiganti.
Kung matalo pa ako dito, mamaya na lang ulit ako. Embarrassment.
Embarrassment.
Lilipad ako. Humanda ka.
Hindi mo. Sabi ko naman lumilipad eh.
I'm flying with you kasi isa akong... Eh, wala na.
Yun na rin, no.
Nag-iinit si Lebron.
Nag-iinit yung Lolo Bron mo, no?
May break to lahat. Lahat ng break meron to.
Dati, dapat isasali sa Golden State yun.
Tan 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 tan.
Ano yun? Ambato Music.
Ang bata music.
Oh, instrumental.
I'm about to kill you.
Gaya-gaya. Side step mo lang yan. Eh. Patungan. Sayang. Pak.
Ayan. Ayan na.
Pak. Oh, 1 meter. Uy, gago. Wait lang.
Ano yan?
Smash. Pak.
Oo.
Oh, okay, tuloy mo.
Oh, tuloy, tuloy.
Oh, pak, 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 2 meter. Oh.
Power.
Mismatch. Boom. Ano? Ah, sayang.
Army.
Mismatch. Boom, boom. Ang patudans on your grave. Pak, pak, patay ka na, Jess.
Ang bato ka! What? Laban to blows?
Oh, putang ina.
The fuck? I'm about to die. Uy, gago, nag-parry.
What the?
Ano yun, gago?
Nag-dodge. Pak. Kita mo yun, lumilipad pero tamaan pa rin yung low.
Ha?
<laughs>
Ah.
Hey, running 3.
Yan?
Boom. Pak, pak.
Yan.
Oh, tayo, Jess! Tayo, Jess! Tayo, Jess!
Oh!
Tumayo ka, Jess!
Tarantado! Iba pala yung lipad ng ginawa ko.
Tumayo ka, Jess! Tumayo ka, Jess!
Oh!
Jess, tayo, Jess! Tayo, Jess! Tangina mo, Jess!
Yan?
Tumayo ka, Jess! Oh, tumayo ka, Jess!
Maawa ka sa sarili mo.
Yan?
Patay ka na, Jess.
Patay.
Eh, yung paa niya, oh.
Yung tinapakan yung mukha.
Nagalit sa akin si ano, si Abato Kam.
Talaga.
Oh, shit. Oh, shit.
Ay, nag-spawn na.
Oh, shit. Nag-spam na.
Ah, ito?
Lock mo lang yun.
Low mo lang yan, low mo lang yan. Pag gano'n, nag-armor siya. Oh, wala. Patay ka na, Jess.
Dire-diretso.
Boom. Ay, gago. Nag-ano.
Side.
Strider yung wall. Oh, gago, nag-armor.
Oh.
Patay ka.
Okay lang yan.
Nakakaisa.
Nakakainis ito. Armor, oh. Okay. Magkano niyan? Sa ay mo, guys. Pag gano'n niya, pagkatapos niya.
Okay.
Pak, pak, oh.
Yan.
Flying 3.
Follow up.
Oh, gago. Oh, shit. Pak, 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 pak. Pak, pak.
What the fuck?
Putang ina mo, bobo.
Balik na ulit.
Bumalik na.
Bobo.
Galit na si Jess.
Ganda-ganda sana ng ano, ng pinakita ko.
Ano ba pinakita mo?
Yung kanina nananalo ako.
Yung spam-spam, oo. Tangina.
Spam talaga yung Eddie.
Sige, espadaan tayo.
Oh, espadaan tayo.
Pakita ko tayo yung tamang espada.
Ganun. Oh, talo siya.
Espada ng Paladin versus ano, espada ng
Espada ng assassin, anong paladin ka dyan? Naway paladin.
medieval pa lang, no?
<laughs>
Hindi, ano, medieval mismo. Ganyan kasi mga sword ng medieval eh.
Medieval o medieval?
Medieval.
<laughs>
Medieval.
Paladin o paladin?
Ayun o. Ayun o.
Tarantado. French, ano.
You just...
Oh. Sino si Victor?
Ako.
Go Victor!
Ulol.
Kukas!
Tumigil ka!
Tumigil ka! Wah!
Explosion!
Perfect naman.
Ay, doggy. May movement ba si Pepper sa ano? I mean, si Sugar sa kay Leroy?
Oo, yung tatakbo siya.
Parang tatapakan ni ano? Sugar?
Oh, yan.
Shot.
Hindi, yung diretso siya.
Ano ba yan?
Nangyari sa'yo, Jess? Quickie ba, quickie? <laughs>
Walang gagawin.
Mahirap pala pag mag-climb si Jess.
Sakto lang. Unahan mo lang siya mag-spam. <laughs>
Kaya tayo mag-live. Kasi ano.
Uy, gago si ano, Valentine. President Valentine.
Practice lang ako ng Clive para ma-expert ko. Si Angelo talaga yung dudurugin ko. Dati lang ah, yung nag-ano ako, nag-Devil Jin ako.
Eh di wow. Pa. Armored.
Aray ko, tumunog pa yung buto ko.
Paano yung tunog? Armored yun. Good job. Si ano yan? Si Vegeta. Si Vegeta if he was a feather. <laughs> Anong oras na ba tayo? Isang oras pa lang tayo, no?
Wala pa ata tayo walang oras.
1 hour pa lang tayo.
Ano yung 100 ko?
Mauna ako. <laughs> Ay, ano Marlon, may nakalimutan ka. Ito, 50 ko.
Game. 50 yata tayo dito. Oh, may tayo pa rin. Nag-divide isang oras tayo. 2 hours. Stop. Guys. Lagay mo kay Remy.
Remy, ikaw na sunod.
Mamaya na ako.
Mamaya na.
Ikaw na lang.
Ay, diyan ka.
Ay, bo, kamukha ko.
Di pwede ano, mag-game 4 kasi ano, nag-nap.
Ay, di ba?
Si Miguel yun. Reincarnated na Miguel.
Naisip ko si Miguel dyan na siya sa ano, sa Final Fantasy. Ay, bumalik na siya, nagigante.
Ayaw mo na
Puro ano to talaga. Wala ka bang magawa? Hayop ka.
Wala ka bang magawa?
Oo.
Wala ka bang magawa sa buhay mo? Wala ka na ambag sa lipunan, hindi ka na mahal ng nanay mo, hindi ka na mahal ng tatay. Tumiwa ko si Jess. <laughs>
Huli ka.
Uy! Pato yun! Kaya ko.
Ano yun? <laughs> Konti lang dami siya pag lumilipad ka. Uy, gago.
Wow! Ginaya ko si Marlon.
Patay.
Thanks sa tips, Marlon.
Hindi wala binigay sa'yo, ginaya mo lang ako eh.
<laughs>
Hindi na pala ulo nakagamit eh. Nauli na.
Si Raulo.
Bukas ba yun?
Sabi ko magaling na raw ako.
Wait lang.
Tapos na. Next.
Tapos na, tapos next. Oh,
Mahina to eh.
Fish chips.
Chris.
Fish chips.
Jin versus Steve.
Fish chips ni Just Moika.
Just Moika. Oh, ako yung nag-invento. <laughs> Chris Chips.
Just Moika ka nga, ikaw naman.
Aquino ako, sorry.
Fish and chips ni Josh Mojica.
Try mo yung ano yun. Ganun ka na rin.
Dempsey roll, boy. Pag Dempsey roll ka, boy.
Ano, dark break.
Dark break. Kanino natalo ako ng Steve?
Mahaba yung reach nun, nasa down
Oo nga, boy.
Ano oras tayo dito?
2:40. Oo, patay na rin tayo.
Balo.
Itong dalawa, uwi na yan.
Legit, boy.
Sige, manood kayo.
Sige. Post ko to sa YouTube mamaya.
Sumakit tiyan ko sa gulay mo, putek ka.
Si Conan lang pinakamadayang ano, Jin kasama. Natalo ko lang isa lang beses si Conan eh. Isa lang, no?
Nag-lars ako.
Nag-less lang. <laughs> Pero yung Jin talaga pinakaayaw ko eh.
Gusto makita gin ko?
Wag na, wag na Marlon.
Huwag na. <laughs>
Yung King talaga pinakaayaw ko kay Marlon eh.
Ay, ano, gusto mo si Warang?
Di ako makatayo eh. Kaya aso ko.
Ay, gusto mo si Asuka?
Malay natin.
Baloy na. <laughs>
Titignan natin. O sige, next ako ah.